Yung boat tumaob!
Kabilaan. Hello, what's up? Ayan, oh. Nahulog ka. Ano, natumba yung sinasakyan namin. No?
Hi guys! Hello!
Okay.
Welcome!
Masaya. Timbang ka. Kanya tamo mo.
Ali.
Nakapogi ng kalbo ngayon.
Hindi mo matidinig pero puro sigaw, puro hiyaw ang maririnig mo dyan. Mga, na, mga na nakakatuwa dahil uh, ma-experience mo yung ganyan na kahit uh, pagod, hirap, sarap pa rin sa experience. Ayan. Yan naman yung bago. Bago tumaob, picture-picture muna at laging sinasabi ni Kuya na ayusin yung pagbaba dahil tataob yan once na mali yung balance.
Kabilaan, sa sabay-sabay.
Kaya ang nangyari is tumaob yan, no? Nung bandang huli, abangan nyo at yan. Yun yung pinaka-experience, yung kahit anong gawin mo is hindi ka makaangat. Buti na lang may life vest. Kaya lang kinakabahan ako dahil siyempre yung may kasama ko, yung asawa ko. Oh, na, di ba?
Kabilaan, sabi.
Tumaob, nakakatakot din minsan.
Hello, what's up? Ayan, oh. Nahulog ka. Ano, natumba yung sinasakyan namin, no? Ayan, guys. Mga kasama ko. Ayun yung mga kasama namin, no? Alright. Kaway, kaway! <coughs> Woo! Uh, ano, uh, tumagal kami dito sa gitna dahil natumba yung banana boat namin. Yan, oh. Sa gitna kami, guys. Yan, oh. Buti. May kasama kami bata pero na-save namin kasi ano, uh, kasama naman namin. Naka-life vest kami dalawang mag-asawa. Ayan. Oh. Ayan, oh. Mga kasama namin, oh. Okay, ang, ang alon, ang hirap, mga guys. Mga ano guys, no, yung mga baba banana boat, huwag niyo isama yung mga bata, no? Yan. Para safety purposes lang. Yan yung si Manong, ang galing. Proud of sa'yo, Manong. Ako namulikat kaya wala nang magawa, no? Tapos yung mga kasama namin. Ayun. Ayun, oh. Guys. Alright. Ayos, ayos. Nakakapagod. Okay.